Okay, ito na. Unbox na, unboxing. So, order ko. Okay, what's this? Uy! May free siyang lato-lato. Lato-latong big. Ang galing. Uy! Wow! Ayan. So, wala na. So, yan. Nag-order talaga ako niyan kasi need na need ko dito sa bahay. Pag may mga nire-repair ako, pinapagawa sa, alam mo na, sweetheart. Yan. Lalo na sa mga need kong ayusin. So, yan. Thanks sa panonood and salamat sa pa-free. Oh, grabe, oh. Diba? May free na magpagpapaingay. Matutuwa na naman ang butchokoy ko nito. Diyan na akis. So, sasaktuhin natin sa birthday niya. <laughs> Bye! Ito. Ito para matesting. Dalawa yan, di ba?
Tagal ko na yung sa akin. Ayun.
Ayun. Ayos. Dapat pala inanuhan natin si mama ng ganito, no? Inorderan natin. Oo. Diba?
NSS.
Masubukan mo. Try mo. Maglalagay nga ako dyan. Ano nga ako ng ganito. Yan.
Uy, ay, tigas.